Wala, mahangin. Foggy siya doon. Hindi makita yung mga bundok, guys. May eroplano siya doon. When I hold you in my arms forevermore, this time I love, even though ay, naboring yung aming maliit. Kaya lalapit kami. Oh, wala na ako here. So, ulitin ko lang uli yung video namin. <laughs> Kaya yan. So, bundok doon. Tsaka may mosque. Doon yung ano, lawak ng parking. So, ito yung natatanaw namin sa taas, guys. Yan yung natatanaw ko. Yan yung parking na nakikita ko doon sa taas. So, ngayon, <laughs> hindi talaga ako marunong maglaro ng ahas. Siguro aralin ko pa yun sobra-sobra. <sighs> May McDo doon, ang layo-layo, guys. Ayan o yung mosque.
Alam mo, ilang araw nang ano, <clears throat> umiiyak si Siren. Gusto niya mag-brum-brum. Ngayon, alam ko naman kung anong namimiss niya, yung kakain siya ng french fries. Try namin kasi nung nakaraan, bumili kami ng french fries. Pero doon sa binilhan namin ng biryani, pagdating sa bahay, matigas na siya. So, ayaw niya. Yung pinupuntahan namin dito na ano sa mall, yung french fries, naka-bake siya, hindi siya naka-fry. So, malambot siya. Tsaka malalaki yung hibla. Ayan, guys, oh. This is Fujairah, guys. Ayan. So, maganda. Maganda siya. So, may mga bayan, may mga friend kami doon banda, yung mga building na yon. So, yan. Hindi pa maraming tao, maaga pa tayo eh. <laughs> Konti pa lang yung tao. Yeah. Walang ganong tao ngayon. Maaga pa. Andyan pa rin yung ano, tindahan ng mga ginto.